Ah, ito yung ating uh, lalantakan ngayon guys. Yan o. Oh, kumukulo na. Okay na to. Luto na, diba? Mm, ito na guys. Yan guys, ginamit ang mantika Rios. <laughs> Sayang noon. <laughs> Para kang buds ah. <laughs> Ha? Ayan guys. Sarap niyan. Versus gulay. Hintayin na natin to guys. <laughs> Ito na guys. Oh, malapit na. Ang sarap. Gulay versus isda. Yan. <laughs> Sarap. Luto na. Okay. Umpisa na natin to guys. Iangat na natin yan. For today's this video, magluto uh, na naman tayo guys ng ating ulamins ngayong tanghalian. Ito guys, yan o, damo. Damo para sa kabayo. <laughs> Yan o, nag-aabang sila. Yan o. Ito pa guys. Yun, lulutuin natin ngayon. Ang mahal ng mga bilihin, kaya ito lang muna yung ano namin, pagtiyagaan. <laughs> Pagtiyagaan. Pagtiyagaan ba ito? Masarap na to guys, to yan o. Oh, walang okra, di ba may okra to kanina? Nawala okra. Nasaan ba okra? Ah, ito. Ito yung okra guys. Ito oh. Saan ba yun? Oh, may abuka, may avocado pa. Oh, may saging pa. Oh, pag pag nabitin mamaya, yun ang isa ka natin, di ba? Oh. Ano? Yan. Ito yung okra. Magkano ito okra na? Sampung piso? Limang, pira, limang piraso ba ito? <laughs> Grabe talaga. You know? Ilang piraso to? Pito. Sampung piso. <laughs> Mahigit piso isa. Ito guys, may isda tayong isang piraso. Pa-fried natin to. Para may lasa naman yung gulay natin, di ba? Ayan o. Okay. Umpisa na natin itong paggayat guys. So guys, ito na siya. Yan o, ito na. Yan. Napigaan na to. Nahimay nata natin yan. Yung sibuyas. Yan, pakulo tayo ng tubig guys. O, lagay na natin yung sibuyas. O, bah, naka-off yung ano natin ah. Yung gasol natin na mahiwaga. Yan. Lagay natin sibuyas guys. Yun. Yun. Mm. Wala. Lagyan natin ng kunting asin. Ah, wag mo na asin. Oh. Lagyan natin ng ano guys, paminta.
Ah, oh, may, napigaan plato sa asin guys, kaya baka may umalat eh.
Ito lang oh, tapos okay na.
Oh, itong cubes, lagyan natin ng cubes. Yan. Diba? Ito lang siya oh. Tapos yung isda natin yan oh, naka-ready na rin, diba? Okay, hintayin natin to guys. Pag kumulo. Hello guys. Ito kumulo na guys. Lagay na natin yung ano. Yan. Lagay natin yung puso. Yan oh, para kukuluan to. Yun. Di ano lang yan, pag kumulo naman yan, bubuklat naman yan mamaya. Takpan muna natin. Yan. Ito guys, kasi matigas pa itong isda eh. Oh, tigas pa, mo mahirap pa, mahirap pa prituhin pag ano, mahirap, baka mamaya pula yung sa loob. <laughs> Luto sa labas, sunog na ba? Okay guys, hintayin natin to. Hello po, ito na. Lagay na natin yung ating ano, yan oh. Ano tawag dyan? <laughs>
Ito na.
Hibi pala yan, hibi. <laughs> Hindi mo na makilala hibi. Iba na talaga, hina na ng memory ah. <laughs> Ito na lang guys, gulay na lang. Hina na memory natin ngayon. Iba na talaga. <laughs> Hintayin natin ito mga ilang minutes ulit bago natin ilagay ito guys, yung ating mga gulay-gulays. Hello guys. Ito guys yung cute ko nga tagaluto. Oh. <laughs> Diba? Ito guys yung sina sinaing luto na. Ah, di ba? Ang ingay lang guys sa labas guys. Ito. Oh, kumukulo na, ilagay na natin po yung ano. Ito na, o sabay, samahin na natin, pagsabay natin okra.
Tubig oh.
Oh, may tubig ba? Sige, ito na muna.
Pangit naman yung lasa.
Kasi mag-isa lang kamay ko eh. Nagbibideo pa ako tapos isang kamay. Oh, di ba? Oh. Eh dalawa tayo, ilang kamay yun? Apat, di ba? Oh. Ah. So guys, pag kuha na natin, pakulo-kulo natin konti. Mga ano lang, one minute, tapos lagay natin tong ano natin. Kasi mga half cook lang naman mga yan eh. Ito na guys, lagay natin yung ano. Lagay na natin. Yan o, di ba? Masarap yan, di ba? Oh. Okay. Mm. Tapos magpe-fry na tayo. Ito guys, yung templado na to, fried na lang to. Yan, asin na at saka yung paminta lagay namin guys. Yan o.
Ito lang yung mga bitsin to.
Oh. Ito na guys, luto na siya. Ayan ah. Okay guys, ito na, isunod natin to. Ah. Ito yung ating uh, lalantakan niya yan guys. Yan o. Oh, kumukulo na. Okay na to. Luto na, di ba?
Ano to?
Mm. Ito na guys. Yan guys, ginamit ang mantika. Rios. <laughs> Ah, sayang naman.
<laughs> Para kang buds ah. <laughs> Ha? Ayan guys. Sarap niyan. Versus gulay. Hintayin na natin to guys. <laughs> Ito na guys. Oh, malapit na. Ang sarap. Gulay versus isda. Yan. <laughs> Sarap. Luto na. Okay. Umpisa na natin to guys. Iangat na natin yan. Ito na guys. Good morning. Yan. Isda. Gulay. Sausawan. Tubig. Tubag ang dasal muna. Ito na guys. Kasi sana medyo maingay. Wow, itong isda. Sarap. Wow. Mm. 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 Gulay. Mm. Makulot ang bisita. Ito. Oh, yan itong isda. Ano itong lasa, mga yun. Mm. Ah. <clears throat> May lang videos ko guys. Tabing kalsada. Sarap tong isda eh. Ayos. Mm.
Gulay. Super ang gulay. Talagang kuwan talaga gulay. Napahaba ng buhay ang gulay. <laughs> Mm. Mm. <clears throat> Sarap. Daming bisita. Mm. Mm. <clears throat> Mm. Mm. Sarap ng daliri ko. Bagong paalam guys, inom muna.
Tapos na guys, babus!